Hi guys, so for today's video, gumawa ako ng pinak pinakbet na ano gulay. So ayan, matapos ko na nilagay yung mga rekados, nagigisa ako, hindi ko naka, napakita sa video yung pagigisa ko ng mga yung mga pina, yung mga sagol ng ating ano. At ayan, atin nang ilalagay yung ating gulay para maluluto na yung gulay. Pagkatapos natin ilagay niyan, aanuhin natin siya, o uukayin siya ng maayos para pantay yung mga pagkalu-, para pantay yung pagkaluto niya sa mga gulay, para hindi siya malata o mahilaw. Yan, uukayin natin ng maayos. So, nilagay ko na, matapos ko na, hindi ko lang nap-, napakita sa inyo yung paghiwa ko ng mga rekados na panggigisa doon. At ayan yung aking nilagay sa ano. Meron niyang adobong baboy yung subak niyan sa Bisaya pa. Ayan. Ayan na, nilipat ko na ng camera kasi. Yung camera kasi kanina, ano siya, ma, ano siya ng tubig. So ayan, nilagay ko, inukay-ukay ko lang ng maayos para hindi siya mahilaw o hindi siya malata. So ayan. Uh, ayan na. So ganyan, yan yan na yung finish ano. So ayan na, natumba pa yung camera ko at akala ko nabasag yung screen. Hindi na pala, salamat na hindi, na hindi nabasag yung screen ko kasi lala-, lagot talaga ako sa aking papa kung ano maano tong screen sa kanya cellphone. Lagot talaga ako. Ayan, inuukay-ukay ko lang mang maayos para hindi mag, maghilaw-lata ang ating ginagawa. So ayan, lalagyan natin siya ng isang basong tubig. Diyan, isang basong tubig, ilalagay natin yan niya mamaya. Tingnan nyo lang. Hinalo-halo ko lang dyan at ayan, lalagyan ko na ng isang basong tubig. Ikalat nyo mabuti para ma-balance yung pagkaano niya. Ayan, nilagay ko na. At ayan, nilagay ko na yung mga rekados at mga ano pang mga ano dyan. Ang hindi pa na, nalalagay yung, ayan, hindi ko lang na ano yung mga rekados at yung kailangan niya ng mga pangpalasa na lang ay Magic Sarap at yung toyo at yung oyster sauce. Ayan, pakuluin natin hanggang sa maano siya, ma maluto yung ating mga gulay. Ayan. Pumasok ako sa C R ng nilang ati, ay nandun yung aking second cousin, nag nalilibang siya. Ayan, pagtingin ko sa tay, sa ta, ano niya, meron pala siyang eh at <laughs> ano na ba yun? Ayan, ito po yung tin-, bagong tindahan. Pwede kayong bumili dito ng mga anong kailangan niyo. Ito po yung mama ko. Nagsiselfone lang siya. Kasi siya ang pinaluto ko. Eh, ako yung pinaluto niya. At ayan, nakamali pa ako sa, na, api, malapit ko nang nilagay yung ano, yung, yung asin. Mm, hindi pala yung asin yung ilalagay namin, yung ano pala, toyo. Nilagay na ni mama yung toyo. Ay, hindi pa pala, lagyan pa niya ng tubig. Lalagyan niya ng toyo ngayon. Yan, lalagyan niya ng toyo. At halo-halo lang mabuti. Halo-halo lang para hindi maano, mahilaw lata yung ating niluluto. At ayan, tinikman pa ni mama kung masarap ba yung niluto namin. At ayan, yan yung ano. Ayan, nilagay niya yung magic sarap. Pasensya niyo niya na ang lababo ng aking aking first sac, first cousin. Ayan. At huwag niyo nang pansinin yung ano ng ibaba na nung ano ng mama ko, huwag niyo nang pansinin kasi ano ba kasi, huwag niyo nang yung pansinin. Ayan, nilagyan ng oyster sauce namin kasi ako sana yung maglalagay, si mama na lang kasi binawi niya sa akin. At ayan, nilagyan ko na ng oyster sauce. Nilagyan pala ni mama yung pakbet ng oyster sauce. Ayan, hinalo-halo ko lang yan para ano, at tinikman ko. Yan, kung masarap ba. Yan, tinikman ko yung sabaw. Ayan, masarap nga siya pero nakulangan ako, nilagyan pa nakin ng kaunting ganyan. At, at ayan, tinikman ko at nilagyan pa ko yan ng tubig kasi pagtikim ko kanina <laughs> ang, ang alat. At ayan, ano ko na lang yan, nilagyan ko na lang ng toyo. Yan, tinikman pa ko yan. Pagtikim ko ang alat, sobra yung nilagyan ko ng tubig para hindi siya maalat. Ayan, malapit yan na ma, maano na maluluto. Lagyan ko na yung tubig. Yan. Lagyan ko yung kalahati.
Kalahati lang. Hindi pa ko yung inubos yung isa. Inubos ko na lang, na lang yan lahat. Yan, tingnan nyo, inubos ko lang yan lahat at tinikman ko pa. Baka, si, baka, baka maalat yan yung ginagawa namin. Ayan. Lagyan ko na ng ano, ay hindi pa pala, wala pa, wala pa talagang nilagay. At ayan, ang ingay ng ating aming mga motor dito. Meron kasing dumadaan at ayan, nilagyan ko na ng tubig extra. Ayan, yung aking niluluto. Wala pa yung finished product. Pagkatapos niyan, tikman nyo yung ano, yung sahog kung naluluto na ba o hindi. Ayan. Antayin lang natin yan kapag ano na, maluto na talaga yung mga gulay at mga rekados natin nilagay. Ayan, halo-halo lang tayo mabuti at hayaan lang natin yan ng isang oras. Ayan. Kukunin na natin para ano, is para makakain na kami. Lagyan natin yan yung bowl, bowl, bowl na yan. Akala ko bowl, bowl pala. Lagyan natin yung bowl na yan. Dalawa yung bowl na yan at isang tupper kasi yung isang tupper, ibibigay yun kay kuya. Kaya nandoon sa tindahan si kuya eh, nag, nag-alaag lang kami. Iyan, malapit na kaming matapos. Nilalagay ko na para kakain na kami. Kasi nagugutom na talaga ako. Ayan, lagyan ko na yung sobra sa ano ko. Hindi ko namalayan yung sounds ko. Iba-iba pala tong tono ng aking sounds. Ayan. Pabayaan nyo na. At ito naman, malapit na akong matapos. Yan. Konti na lang para ma-serve na natin. Ang, ang taas ng video nito at kakat mo na natin para ano, ayan, kinakat ko na kasi ang taas ng video ko. Diyos ko. Alam mo na, da, di ba, di ba? Eh, yan ang nilagay ko na. At iyan, kakain na kami. Yan, yan yung ano namin. Yan. Tinikman ko muna yung ano, yung ulam namin para pakbet na pakbet talaga. At ayan, sabi ko kasi sa inyo na pauli, pa, pa ano, iba-iba yung tono ng aking <laughs> music. Ayan, kakain na kami at ayan, nagalit pa si mama kasi meron daw video-video. Bakit ba nagbi-video-video daw ako?
Ayan, kakain na kami. Ayan yung first cousin ko at yun, ito yung ano ko, manghod. Nandoon, hinahawakan ni mama. At ayan, nagkukuha na akong pagkain nakin para makain natin. Ayan. Ayan, yung aking manghod, kitang-kita sa video. Ayan. At, ayan, kumakain na kami. Ayan. Masarap po yung aming aking niluluto pala.
At ayan. Ayan na, kumakain ako.
Ayan yung aking ano.
Para makain na.
Ayan, kinuha ko na. Kinuha ko na. Thank you for watching.
Cherish.
Bye-bye!